Hi, good morning! Ay! <laughs> Come on, oh, mag-wear na ikaw. <coughs> Nahiya ikaw? Are you shy?
Yeah.
Oh, ano, sige na, wear this na.
Sige kasay.
Eh, sige ka shy. Ah. Sige ka shy, ikaw. Oh, nahiya daw siya kasi wala siya na. Oh, namaga yung mata ng baby ko, oh. May nangagat. Kagat yan ng ano, ng ants.
Ants?
Hmm. Oh, look at your eyes. Oh, so cute. <laughs>
<laughs>
Is that so cute eyes? <laughs> Yes. <laughs> Wawa naman yan, oh. Oh, totoo. <laughs> Mm, so, katatapos ko lang.
Uh,
Mm. Mm.
one hundred.
Ay, meron pa. Ah, one hundred kiss.
Yes.
Mm.
One hundred.
Hindi na. <coughs> Hindi na.
What?
Inuubo si mama. Hindi ka nga ano, kasi inuubo ako. Mm, wala nang one hundred kiss. So, nagtinda kami kanina sa school ni Jello. So, naubos yung paninda namin. Pero konti lang kasi Huwebes na ngayon. Out! So, wala nang pera yung mga bata. <coughs> Yeah. Tapos, kaluluto ko lang ng ano, ng
Hey, Mom.
panibagong turon. So, trese lang yung nagawa ko kasi wala naman masyadong mamili dito sa bahay. Kaya, thirteen pieces lang yung ginawa ko.
Hi, Mommy.
Hello!
Hey.
Mm, gusto-gusto niya ako i-kiss sa lips kaso hindi pwede. Kasi ubo si mama anak. Tapos ngayon, may gagawin na naman ako ulit. Magbabalot ako mamaya ng turon ulit at saka banana ball. So, kailangan ko na siyang gawin kasi hindi ko kinakaya kapag madaling araw ko siyang gawin. Kasi gigiling ko pa yan, sa blender ko siya tapos lulutuin, ganun. Titimplahan pa siya. Ito yung niluto ko kanina nung nanggaling kami sa school kasi naubos na yung turon namin kanina. Ayan. So, kaya nakapagluto ako ng panibago. So, tatakpan ko lang kasi kanina mainit pa siya kaya hindi ko siya natatakpan. <coughs> Inuubo pa ako ngayon. So, hindi pa rin talaga nawawala. Kailangan ko kasi magtinda araw-araw kasi wala kaming gastusin sa pang-araw-araw namin. So, ayan yung mga saging na saba. Konti na lang yung natira. Pero yung nandun sa baba, <coughs> hinog na sila yung nasa baba. So, eto, maluluto ko na naman tong mga to sa sunod na araw kung hindi siya mabebenta. So, ayun na nga yung kwento.
<coughs> Inuubo ko. Excuse me. <coughs> So, yun na nga yung kwento kasi hmm, tinubuan na ako ng ano. Kasi hindi nga kami napadalhan ng papa ni Angelo dahil nga masakit kasi okay lang yun. Alam ko may problema kasi nasa hospital yung papa niya. Oo, sinabi ko yun sa kanya na, na padalhan niya. Pero hindi siya nakapagpadala sa amin kasi ang rason is naubos daw yung pera. Pero yung natira kasing pera, ininom niya. Buong gabi siyang uminom kasi nga ang rason niya, so may problema daw siya, ganun-ganon. Kaya uminom talaga siya buong gabi. So, naubos yung pera, wala siyang naipadala sa amin ni Angelo. So, kung hindi ako nagtinda araw-araw, kahit na may sakit ako, so tiniis ko yon kahit na gusto kong magpahinga, gusto kong mahiga, gusto kong matulog. So, hindi ko nagawa yun kasi nagtinda talaga ako. Hindi ako nag-absent sa pagtitinda ko araw-araw. So, yun yung naibibili namin ng bigas, ng ulam ni Angelo. Tapos, yun nga lang, hindi talaga ako makapagpahinga. So, kailangan kong, uh, magtinda araw-araw. Kagaya nito, nagtinda na ako sa school, tapos pagdating dito magluluto ako. And then, ayan. Ayan. And then, marami pa dyan sa baba, sa ilalim. So, kailangan ko magtinda talaga kasi wala kaming asahan kung hindi ako magtitinda. So, saan ko kukunin yung gagastusin namin sa araw-araw? Kasi yung papa niya is pinang-inom niya talaga yung pera. Ang hirap magkaroon ka ng partner na may bisyo tapos hindi niya iniisip. Akala mo sobrang dami niyang pera. Tapos ang rason niya problema. So ngayon, instead na yung problema yung may sakit lang, buti na lang talaga nagtinda ako. Kung hindi, problema pa rin yung, pa, yung problema pa namin yung pagkain namin ni Angelo dito kasi wala kaming makain. So nakakabili ako ng bigas, ng gatas ni Angelo. Bumili pa ako ng pagkain ng baboy ko. So, dahil dun sa pag-aano namin, sa pagtitinda-tinda namin. So, hindi niya alam yung ano ko, hindi niya alam yung hirap ko, yung pagod ko. Kasi may sakit ako. Tapos, talagang ginagapang ko. Kaya yun na nga, nangyayari na didisgrasya na ako dahil sa, minsan gumigising ako ng madaling araw. Ayun, so, hindi ko nakikita yung daan. Tapos, ayun, nasa slide ako. So, Nadidisgrasya na ako. Pero pinipilit ko pa rin kahit na yung nung na-slide ako, sobrang masakit yung likod ko. Halos parang maputol, halos hindi ko kaya bumangon. Pero pinipilit ko kasi iniisip ko, wala kaming pambili ng ulam ni Angelo kinabukasan mamaya. Tapos si Angelo sa school, baon niya sa school araw-araw. Yun yung iniisip ko. Kaya sobrang mahirap. Kasi alam ko, hindi niya ako naiintindihan. Hindi niya alam yung hirap ko. Akala niya, ganun-ganun lang yun, ganun lang yung ginagawa ko. Hindi ma-, hindi niya alam, hindi niya kasi maintindihan. Kaya ganun. Winaldas niya. Talagang napunta sa alak lahat ng pera niya. Hindi niya kami inisip dito. So, alas dos na ng hapon, magsisimula na naman akong gumawa ng aking banana ball. So, may ano siya, may asukal dahil nga gumawa ako ng ano kanina, ng turon. So, ito yung ginagawa kong banana ball. So, ayan siya. So, naano ko na yan, na-blender ko na, and then nahaluan ko na ng harina. So, kailangan siyang haluan ng harina at saka pampaalsa konti. Kasi pag wala siyang pampaalsa, so matigas yung kalabasan niya. So, binebenta ko lang yan, kada isa is two pesos. So, ganun lang siya. Dapat mura lang kasi kapag mahal naman sobra yung ano, pagbenta mo, so hindi naman siya mabebenta. So, kaya kailangan medyo ganun lang. Tsaka, yung dyan kasi mga elementary lang yung bata dyan sa, dito sa tabi namin dyan sa taas. So, kaya dapat mura lang yung binibenta. Ayan, naglagay ako ng ano. Kasi gusto ko yung, gusto kong kumain ng sinugba na saging. Kaya, <coughs> dyan ko na nilagay ko na dyan. So, mamaya-maya ayusin pa ako kasi may mga saging na naman doon na hilaw. Kailangan kong ilagay sa sako. Habang nagluluto <laughs> ako ng ano, ng banana ball, so nag, ano ako, ayun o, kinain ng manok, nag, ihaw ako ng ano, ng saging doon. Yung isa nasunog. <laughs> Kasi nagsasawa na ako sa prito, so gusto ko, kasi kagabi, nag, ano, nagsugba si nanay ng saging dyan sa apoy. So, nagustuhan ko siya. So, nagsasawa ako sa prito kasi laging prito, so prito. Piniprito ko nga yung tinitinda ko. So, nagsasawa na ako lang, kaya gusto ko naman isugba. Parang ano, barbecue or wala lang siyang may margarine tsaka asukal.
Wala pa akong ano, pananghalian. So, yung oras na. Alas tres na yata. So, ito lang yung kakainin ko. So, ito na yung mga naluto kong banana ball. So, papakita ko sa inyo. Ayan. So, yan yung nasa kawali and ito yung luto na siya. So, ganito siya pagluto na. Ayan. May ano siya, parang may mga asukal-asukal. So, eto siya. Ayan. Binebenta ko siya tag dos isa. So, yung matitira na naman para bukas yan siya, dal dalhin ko sa school. So, hindi siya masisira kasi kahit isang gabi siya kasi mas masarap daw siya kapag nagpala na ano na siya, napalamig na, napahinga na siya. So, yun yung sinasabi ng mga bumibili sa akin. So, mas gusto nilang malamig kaysa sa bagong luto. Kaya pag bagong luto siya, parang hindi siya matamis. So, hindi mo nalalasahan yung tamis niya. And then ito, wala siyang asukal. So, wala akong ibang nilagay. <coughs> So, nilagay ko lang dyan is yung harina, yung, at saka yung pampaalsa. So, yun lang talaga. Hindi ko na siya hinaluan ng ano pa. So, ayun, pagpatuloy muna ako magluto kasi medyo marami-rami pa yung lulutuin ko. So, ito pa siya. Oh. Ayan. So, ganyan pa siya karami. Marami pa yan, pero pag tinitingnan siya konti, pero marami pa yan. Ay! Sewo. So, ayun. <coughs> Diyan na naman yung <coughs> ubo ko. So, finally, natapos na rin ako magluto ng banana ball. So, ah, nahiga-higa muna ako para maano yung likod ko kasi sobrang masakit. And then, maya-maya, mag-ano na ako. Uh, magbabalot ako ulit ng turon para bukas. So, yun lang for today's video. Thank you guys for watching.
<laughs> Bye, guys.
And say bye to the guys. I love you all.
I love you. I is upside down.
<laughs> It's upside down.
Yes.
Oh, wawa naman yung eyes na yan.